Pinalilikas na mula sa tabing ilog ang ilang taga-Agusan del Sur dahil sa bagyong Agaton. Pero may ilang ayaw umalis at ang ibang magsasaka tuloy pa rin sa pagtatanim. Nakatutok si Haj Rieta.
Kasama mga otoridad, pinuntahan namin ang Barangay Maharlika sa bayan ng Talacogon. Pinalikas ng mga residente roon bilang paghahanda sa paparating na bagyong Agaton, pero may mga ayaw lumikas.
Gani karon nga lawom ang tubig. Kinahanglan gyud pa daplin kay kusog ang hangin, ang bawod.
Kagaya ngayon, sir, na sobra yung inundation ng area, pataas na masyado yung tubig, na kailangan may floater naman po yung bahay. Kailangan po itali sa anong may poste o kahoy dyan. Sanay na po, napaka-resilient na po yung mga tao ito when it comes to flood. Ang problema lang dito, sir, they are not accustomed of having typhoon.
Ang ilang floating houses, hinila na. Ang mga magsasaka naman dito sa bayan ng Rosario, nagsimula ng magtanim ng palay kahit may paparating na bagyo. Ito nga malawak na bukiring ito ay nagmistulang lawa nung kasagsagan ng flash flood. Marami sa mga pananim nila ang nasira. At kaya may papalapit na naman na bagyo, ang mga magsasaka ay muli na namang nangangamba na baka ulit masira ang kanilang mga pananim.
Malaki namang pera naman magagasto dito tapos masisira naman yung palay.
Ayon sa PDRRMC, anim na bayan ang binabantayan nila ngayon, kabilang ang Bunawan, Veruela, Santa Josefa, San Luis, Esperanza at Loreto. Katabi kasi ng mga ito ang Agusan River na posibleng umapaw kapag lumakas ang ulan. Ang mga nauna na sa evacuation centers, inabisuhan ding huwag muna umuwi.
May mga evacuation plan yung mga bawat municipality. Yung lahat ng municipality dito, may mga responder na kanila na umbrella organization din yung sa Search and Rescue Agusan del Sur.
Mula rito sa Agusan del Sur, Haji Rieta nakatutok, 24 Oras.